Isang galit na lalaki nanggigil at kinagat ang daliri ng isang babae sa eroplano.
我那个当时手啊，和选血治疗，我一看指拇儿已经没得了，断那个食指拇儿呢已经断了一半儿了。
Isang Chinese na babae ang lumipad papuntang Chongqing. Sa gitna ng biyahe, isang lalaking nakaupo sa likuran ng eroplano ang sumugod sa daanan sa gitna. Nagwala ito at pinagtutulak ang mga tray ng pagkain at binangga ang iba pang mga pasahero. Pagkatapos ay napansin niya ang babae at kinagat ang daliri nito. Hinimatay ang babae nang namalayan niyang nakagat at naputol ang kanyang daliri. Ayon sa pamilya ng lalaki, wala raw itong history ng mental health problems. Naospital ang biktima pero hindi pa nahahanap ang nawawala niyang daliri.
他我们都问他那个情况，他都说以前从来没没发现没得那个人没得精神病史的。昨天是在飞机上，飞机起飞到一半的时候突发情况。